Kayo na ba?
Tabugon. Boundary ng Bicol, Quezon.
Kamaraw? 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 Ay, hindi. Sino sino? Sa pagbaba natin, Tabogon na.
Pagkatapos Tabugon.
Ah.
Santa Elena.
Ah. Hindi na lang.
Hmm, dami palang ano. Ano kaya mo? Sige na, mauna ka na. May dala kaming balde, lagayan ng isda. Mercedes kasi, dag, tabing dagat yun. Bagsakan ng mga isda. Sabi nila mura daw isda doon.
Aga ng posisyon nila.
Procession.
Mag.
Mga araw ngayon.
May nagsisinako dyan nila.
Ay, nagpipinitensya.
Ay, nagpipinitensya din.
Ngayon ko na naririnig.
Mercedes. Ang aga ng posisyon nila, no? Wala ito ang kaputi.
Mercedes. Cross, yan, cross pinapasa nila. Cross bearer.
Kami sa Bulungan, ay bagsakan ng isda, Mercedes. Bagsakan ng isda. Hindi nakita eh. Ganap siya ng parking. Hindi, umikot siya. Ang dami pala dito rin ano, tindahan ng mga kung ano-ano. Eh di dito na tayo magbili ng ano.
Ay, mga ubi, oh, dito hinahanap ko.
Dito na lang tayo magbili ng pansit bato.
Sa dait ka.
Wala pansit bato dito?
Ay, be, ito yung
Ay, oo. Ayan oh. Ayan oh yung ano. Oo. May palengke pala dito. Nung araw kasi wala.
Hindi palengke ito.
Wala.
Pantalan, bagsakan ng isda.
Ah.
Dadalhin sa palengke. Tulungan.
Bulungan.
Hmm, bumaba na kayo at ako'y maghahanap ng mga paparkingan.
Ano? Into mo muna.
Mabilis ko maglakad. Mamo, ang dami. Andun na si Dags, papunta ron sa kanan, sundan nyo na.
Ito na kami sa Bulungan, sa Mercedes.
Wala, main tubig!
Ay, oo.
Okay. Pusit ma'am, two twenty lang.
May bangos din dito? Bangos. Baka makita ka ng bangos.
Ito yung dagat, tabing dagat ng Mercedes. Bumili kami dito ng bangus. Yan, iangat mo yung bangus. Angat mo. one ninety lang kilo ng bangus. Lalaki. Oh! Yan yung pang prito.
Ihaw di, hindi mahiihaw tayo.
Ayan, it, yan yung pusit na itlogan. Itlogan.
Saan ang biyak niyan? Sa likod.
Siyempre, wala hindi naman pwedeng biyakin yung tiyan. Dito pag bumili ka pala ng isda, may, may pwestong taga-slice, taga-hiwa. Ito, tuna. Maliit na tuna lang.
Dampa dito sa may Mercedes. Magpapaiyaw ka.
Okay na.
Okay na.
Paano? Tatalsik ka ng dugo dyan. Yo, bagag isa oh. Persado. Bagag. Bagag.
Mm.
Bagag.
Ayoko.
Bagag. Persado isa oh.
Kay, Arken si Simeon tayo na
Bagag.
Kami, dito na kami sa Pagbilao. Dito, dito kami nag-dinner. Uwi na ng Maynila. Ayan.
Kaya na.
Tabugon. Boundary ng Bicol, Quezon.
Kamaraw? Kamaraw? Kamaraw. Kamaraw. Ay, hindi.